May record na kaugnay doon sa kotse na nakita sa isang video na ipinresent ni uh, dating Congressman Zaldy Co, kung saan katabi nito ang mali-maleta o mga maleta na di umano'y may lamang salapi. Dahil hindi naman ho natin nakita, no, ha? Pero yung kotse na katabi nito ay isang mamahaling kotse, a luxury car. At uh, merong conduction sticker. Yan lang ang tanong eh, sino bang may-ari nito? Ano ang mga kaugnayan nito sa mga sitwasyon o pangyayari? Yan ang ating pag-uusapan.
Dagundong, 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 Dagundong.
Hindi matatawaran kung gaano kagaling ang Bilyonaryo News Channel in relation doon sa paghahanap at paghahagilap ng mga impormasyon na may kaugnayan sa ilang misteryong bumabalot dito sa usapin ng flood control project. Kung inyong maaalala sa usapin po ng korupsyon, ay uh, naglabas uh, ng mga pahayag itong si dating Congressman Zaldy Co na may mga kasamang resibo, di mo yung mga litrato at kuha doon sa mga male-maletang salapi na i-deliver nila doon sa bahay ni uh, Martin Romualdez at kay Pangulong Bongbong Marcos. Kagaya ito ng sinasabi nitong si uh, nitong si dating Congressman Zaldy Co. Isa sa mga larawan dito ay merong uh, uh, kotse na may mapagkakakilanlan o mapagkukunan, ano ha, ng impormasyon. At ito ay isang Maserati na merong sa picture ay nakita yung kanyang conduction sticker. Yan. Ay doon sa pamamagitan ho ng conduction sticker na yan ay nakilala o nalaman kung kanino ho napunta ito hong, uh, uh, ito hong kotse na ito. Yan. Para sa mga detalye, panoorin po muna natin ito.
Hindi natatapos sa male-maletang pera ang pagsubaybay ng Bilyonaryo News Channel sa bombshell videos ni dating Congressman Zaldy Co. Nakuha kasi namin ang impormasyon at natukoy ang may-ari ng sasakyang nahagip sa video na katabi ng umano'y cash deliveries para raw kay P B B M at former House Speaker Martin Romualdez. Ang detalye sa exclusive agenda report ni Joash Malimban.
November fifteen ngayong taon nang ilabas ni ex-Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang isa sa kanyang bombshell statements patungkol sa flood control scandal. Dito niya itinuro si Pangulong Bongbong Marcos at former House Speaker Martin Romualdez bilang pangunahing recipients ng pinakamalalaking kickbacks umano sa mga proyekto ng D P W H. Sa inilabas niyang video, ipinakita ng dating kongresista ang aniyay male-maletang deliveries ng mga pera para umano kina P B B M at Romualdez.
Pero sa isa sa mga inilabas niyang larawan, tila nahagip ang conduction sticker ng isa sa mga sasakyang katabi ng mga maleta.
Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video.
Eksklusibong nakuha ng Bilyonaryo News Channel ang opisyal na mga dokumento ng naturang sasakyan. Naberipika namin na U zero L nine six T ang nakalagay na conduction sticker dito. Ayon sa aming pagsusuri, wala itong ongoing o finished application para sa isang plate number sa Land Transportation Office. Ayon sa mga dokumento, isang twenty twenty-three Maserati M C twenty ang sports car na nakita sa larawan. Mystery Gray ang model color nito. Ayon sa transaction documents, binili at pinangalanan ang sasakyan sa kumpanyang Sokali Trading mula sa importer na Brilliance Auto Corporation, isang sole proprietorship na registered sa Department of Trade and Industry ang Sokali at nakafocus umano sa automotive trading, auto accessories at general trading. Ang pangalan ng registered owner, isang Federico Junior Guillem Datoon. Binili ang sasakyan sa halagang twenty million pesos. Kung babalikan ng mga umano'y ebidensyang ipinakita ni Co, tila may ilang hindi pagkakatugma-tugma sa transaction histories ng sasakyan. June five, twenty twenty-three, dumating sa Pilipinas ang sasakyan. June nine, twenty twenty-three naman, nang maisyuhan ito ng clearance mula sa Bureau of Customs, samantalang July twelve naman mula sa Philippine National Police. July eleven pa lang, iniulat na ito ng Brilliance Auto Corporation sa L T O bilang isang stock. Binili at inilipat ito sa posesyon ng Sokali Trading noong December eighteen, twenty twenty-four, ayon sa registration papers nito. Ayon dito, natanggap ng Sokali Trading ang sasakyan bilang brand new imported. Ibig sabihin, walang dokumentasyon na ginamit o binenta ang sasakyan sa loob ng isa't kalahating taon. Ang katakataka, kung titingnan ng date sa larawang inilabas ni Co, November twenty-nine, twenty twenty-four, ang umano'y delivery ng mga maleta sa nasabing bahay kung saan nahagip ang sasakyan. Halos isang buwan bago na ibenta ang nasabing sasakyan sa Sokali Trading base sa registration papers. Sinubukan ng Bilyonaryo News Channel na kunin ang panig ng Sokali Trading. Pumunta ang aming team sa registered address nito sa Quezon City. Pero nang puntahan namin ang nasabing address, building ng kilalang multi-level marketing and networking company na Front Row ang aming naabutan dito. Isang bagay na mismong staff din ng Front Row ang kumumpirma sa amin. Pero ayon sa building staff, ilang taon nang nakatirik ang kanilang gusali rito at wala umano silang alam na kumpanyang Sokali Trading. Matatandaan ang bilyonaryong si Sam Verzosa ang isa sa co-founders ng Front Row at siya rin ang presidente ng Modena Motorsports Incorporated, ang tanging authorized Maserati distributor sa buong bansa. Sinubukan ng Bilyonaryo News Channel na kunin ang panig ni Verzosa pero hindi ito tumugon sa aming mensahe. Sinisikap pa ng Bilyonaryo News Channel na kunin ang panig ng D T I para malaman ang impormasyon sa nasabing kumpanya, lalo na't nakakuha ang B N C ng isa pang dokumento nagpapakita ng iba pang transactions ng Sokali Trading at Brilliance Auto Corporation. Ayon sa dokumentong nakuha ng B N C, bukod sa natukoy na twenty twenty-three Maserati M C twenty, tatlong Maserati pa ang binili ng Sokali Trading sa Brilliance Auto Corporation sa kaparehong araw, December eighteen, twenty twenty-four. Isang Levante G T at isang Grecale na imported noong May twenty-five, twenty twenty-three at isang Grecale G T Hybrid na imported noong October twenty-six, twenty twenty-three.
Para sa Agenda Weekend, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
<laughs> A coincidence? Or something is hidden? Uh, yan yung unang pumasok sa isip natin, ano ha? Kasi uh, biglang dumating doon sa punto na lumabas na doon sa address ay nandun ang isang Sam Verzosa. Ayan. Si Sam Verzosa, kung inyong maalala, siya po yung kaibigan nitong si uh, uh, Martin Romualdez, na kung inyong maalaala ay uh, nagsabi habang papasakay sila sa bus na kalahating bilyon, oh, kalahating bilyon in uh, in one day, ano ha, ang naipamahagi natin. Na, naalala niyo ba yung video na yun? Ayan. Uh, kung hindi niyo naaalala, ito yan. Panoorin ho natin.
Half billion po ang pinamigay. In cash ang pinamigay natin sa mga kababayan natin. So napakabuti po ng ating uh, Congress, nineteen Congress, kasama ang ating Speaker, Speaker Martin Romualdez.
O, di ba? So, naalala niyo na. Ayan. Yan ho yung panahon na namimigay sila ng pera sa pamamagitan ng programang Tupad o Yakap o Akap or whatever, kung ano man programa nila na alam natin wala sa programa ng pamahalaan. Ano ha? Wala, uh, hindi natin alam kung paano nabuo yan. Ano ha? Yung mga uh, bigay ng ayuda na yan. Imagine, in one day, five hundred million pesos ang pinamigay. Wala ho ganyan. Walang liquidation yan kung saan napunta. Di ba ga? Na compare doon sa one hundred million na hinahanap pa hanggang ngayon, hindi nila matagpuan sa kabila ng mga clearances o pagpapatunay na walang masamang nangyari o walang pinagkagastos ang mali itong pera na ito na uh, ibinigay sa tanggapan ng uh, pangalawang pangulo. Ano ha? Pero ang tingnan natin din eh, yung address. Yan. Kasi may mga instances, at ito kailangan, kasi magaling yung uh, bilyonaryo pagdating sa bagay na yan. Ano ha? Sooner or later, mabubuklat din yan. Malalaman din nilang kaugnayan ng, ng lahat ng ito sa isa't isa. Pero doon sa address, is this a coincidence na yung address ng kotse, ng may-ari ng kotse, uh, na Sukali Trading or whatsoever, eh, nandoon sa building na kung saan nakatayo ang uh, tanggapan at uh, negosyo nitong si Sam Verzosa, na kaibigan naman nitong si Martin Romualdez? The date may vary. Ano ha? Bakit ay kaninyo? Kasi maaaring nung panahon na yon, nung panahon na yon, kasi ay walang record, hindi ba ga? At tingnan nyo naman, bagong-bago pa yung kotse. Di ba? Base doon sa picture o doon sa video na pinakita nitong si uh, nitong si Zaldy Co, di ba? Bagong-bago pa.
As in, mukhang brand new. Eh, paano halimbawa kung doon sa mga oras na yon, yung palang, yung palang lugar na yun ay yun yung Sokali. Or yung lugar na yun ay kung saan nakatago itong, uh, itong sasakyan na ito. Oh, na may mga report na binili ni ganito, binili ni ganyan, dumating sa ganito, et cetera. At nabili ng Sokali Trading December. Remember ha, hindi nakapagtataka yon. Kasi yung kotse dumating twenty twenty-three. So ano man ang nangyari between one and a half year na yan, eh hindi na natin uh, problema yon. But the fact that the car is already here in twenty twenty-three, unless na yung kotse na yun ay dumating dito, twenty, uh, let's say, uh, let's say dumating yung kotse na yun ay kasabay ng pagbili nung, nung uh, Sokali Trading doon sa kotse ng halagang dalawampung milyon. Di ba ga? So, unless na yung kotse ay dumating ay December twenty twenty-four, so may problema tayo kung bakit uh, ganun ang petsa. Bakit nandun ito? Pero hindi eh. Dumating ang kotse ay twenty twenty-three. Sa madaling sabi, ito ho ay posibleng nandito na o nandoon na sa lugar na yon at posibleng ang unang nakabili na wala namang naproseso ay di etong si Martin Romualdez o kaya si Zaldy Co o kung sino man kanilang, uh, uh, kung sino man kanilang mga kakutsaba, hindi ba ga? Maaaring nandun sa, sa, sa garahe na yon ang lahat ng iba pang lihim na kailangan mabuklat. So saan yan? Si Zaldy Co pa rin ang makakasagot dyan. So, ang importante, yung timeline na yung kotse ay nandito na sa Pilipinas, yan ho ay hindi nakapagtataka na mabili ng ganitong panahon at samantalang nandito naman sa lugar ng ganitong panahon. Basta it is within twenty twenty-three and twenty twenty-four, sa tingin ko, may mga lihim pa na nasa pagitan yan, mga panahon na yan, na dapat ho nating buklatin at datin, dapat nating subaybayan. Abangan natin ang susunod na kabanata sa Bilyonaryo News Channel para malaman natin kung anong nangyari sa loob ng isa't kalahating taon hanggang November twenty twenty-four up to December twenty twenty-four sa panahong ito'y nabili ng isang Sokali Trading na nandun sa address na kinatatayuan ng front row na negosyo ni Sam Verzosa na kaibigan o close ni Martin Romualdez at siyang kandidato ni Martin Romualdez sa mayoralty election ng twenty twenty-five. Coincidence?
Pinag-aadya ng panahon? We do not know. Pero may mga nagdudugtong sa bawat dot or sa bawat tuldok sa pagitan ng mga usapin. Maraming salamat sa inyo isa naman pong edisyon ng ating pong uh, programa dito po sa YouTube. Ako pa rin po ang inyong yayamanin, sexy at swabing komentarista ng YouTube. Tuloy-tuloy lang ho tayo magbabantay. Aabangan natin ang susunod na kabanata. Samantalang tayo patuloy sa panggigising sa mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.